Paano kung sabihin ko sa iyo na ang dahilan kung bakit hindi pa dumarating ang mga biyaya mo ay hindi dahil malas ka, kundi dahil palihim na nakablock ang iyong kapalaran? Isipin mong matutulog ka ngayong gabi na may simpleng kristal sa tabi mo, at pagsapit ng umaga, unti-unti nang nababasag ang mga hindi nakikitang tanikala na pumipigil sa pera, pag-ibig, at kasaganaan mo. Si Baba Vanga, ang bulag na mistiko na nagpasindak sa mundo sa kanyang mga bisyon, ay nagsabi na ang mga kristal ay may tagong kapangyarihan para buksan ang iyong tadhana. Kung pagod ka nang maghintay, dumating sa iyo ang mensaheng ito para sa isang dahilan. Huwag mo itong baliwalain, maaari nang magsimula ang iyong breakthrough ngayong gabi. Ang mga propesya ni Baba Vanga ay palaging may dalang hiwaga, takot, at pag-asa. Minsan niyang ibinunyag na maraming tao ang hindi talaga malas, ang kanilang kapalaran ay nakulong lamang, naghihintay na mapalaya. At kung minsan, ang susi para mabuksan ito ay mas simple kaysa sa iniisip natin. Para sa mga Pilipino, naniniwala tayo sa swerte, sa pamahiin, at sa kapangyarihan ng maliliit na ritual na kayang baguhin ang buhay. Ngayong gabi, ang isang kristal na ilalagay mo sa tabi ng iyong unan ay maaaring maging higit pa sa isang bato, maaari itong maging tulay papunta sa mga biyaya. Isipin mo ito, ilang gabi ka nang nanalangin para sa pera, pag-ibig, o kapayapaan, ngunit paggising mo, pareho pa rin ang pakiramdam. Paano kung ngayong gabi ay kakaiba? Paano kung ang tadhana ay naghihintay lamang na gawin mo ang isang maliit na hakbang ng pananampalataya? Manatili ka hanggang dulo, dahil ipapakita ko sa iyo kung paano ang ritual ng kristal ni Baba Vanga ay makakapagpalaya sa nakablock mong kapalaran at tuluyang makapagbukas ng pintuan tungo sa kasaganaan. Sino ba si Baba Vanga? Bago tayo sumabak sa ritual ng kristal, unawain muna natin kung sino si Baba Vanga at bakit hanggang ngayon ay milyon-milyon pa rin ang naniniwala sa kanyang mga bisyon. Si Baba Vanga, ipinanganak noong isang libo siyam na daan at labing isa sa isang maliit na baryo sa Bulgaria, ay hindi isang ordinaryong babae. Nabulag siya noong bata dahil sa isang matinding bagyo, ngunit ang kapalit nito ay isang kakayahang ikinagulat ng buong mundo, ang makakita lampas sa nakikita ng iba. Bulag man siya sa mundong ito, nagkaroon naman siya ng biyayang silipin ang hinaharap. Tinawag pa nga siyang Nostradamus ng Balkans, at ang kanyang mga hula tungkol sa mga pandaigdigang pangyayari, kalamidad, at maging personal na kapalaran ay nagbigay sa kanya ng titulong buhay na alamat. Para sa maraming Pilipino, malapit sa ating kultura ang kanyang kwento. Tulad ng ating mga lolo at lola na laging nagpapaalala na makinig sa panaginip, sa mga palatandaan, at sa mga pamahiin, naniniwala rin si Baba Vanga na walang nangyayari sa buhay na aksidente lamang. Bawat ihip ng hangin, bawat biglang panaginip, bawat bagay na pinapahalagahan natin ay may dalang mensahe. Ang kakaiba sa kanya ay ang paniniwala niya sa enerhiya ng mga simpleng bagay, tubig, halaman, panalangin, at maging kristal. Sinabi niya na ang mga likas na elementong ito ay maaaring maglaman ng enerhiya mula sa universo at muling idirekta ito tungo sa taong may pananampalataya sa paggamit nito.
Mga pinuno, politiko, at karaniwang tao mula sa iba't ibang sulok ng mundo ang bumiyahe upang makaharap siya. Bitbit nila ang kanilang pinakamalalim na tanong, makakahanap ba ako ng pag-ibig? Yayaman ba ako? Ligtas ba ang aking pamilya? At paulit-ulit, binibigyan niya sila ng mga sagot na kadalasang nagpaluha, minsan dahil sa pag-asa, minsan dahil sa pagkabigla. Isa sa kanyang pinakanakamamanghang revelasyon ay tungkol sa mga nakablock na kapalaran. Ipinaliwanag niya na maraming tao ang nabubuhay ng buong sipag at dasal, ngunit pakiramdam pa rin nila ay malas sila. Bakit? Dahil nakatali ang kanilang enerhiya, nahahadlangan ng negatibidad, inggit, o mga nakaraang karmic na ugnayan. At hangga't walang bagay na makakaputol sa tanikalang iyon, hindi makakapasok ang mga biyaya. Dito pumapasok ang kristal. Itinuro ni Baba Vanga na kapag natulog ka na may tamang kristal, lalo na matapos itong linisin sa pamamagitan ng panalangin, nagiging magnet ito na sumisipsip ng negatibong enerhiya at nagbubukas ng daloy ng swerte. Hindi raw ito mahika, kundi pagkakaalin. Kapag nakaaliin ang iyong kaluluwa, intensyon, at enerhiya ng kristal, kusang bumabalik sa iyo ang kasaganaan. At ngayong gabi, matutuklasan mo kung paano ang simpleng gawaing ito ay makakapagpalaya sa mga biyayang matagal nang naghihintay para sa iyo. Ang konsepto ng nakablock na kapalaran. Ngayon na alam mo na kung sino si Baba Vanga, pag-usapan naman natin ang isa sa madalas niyang babala sa mga tao, ang nakablock na kapalaran. Naranasan mo na bang magsikap ng husto, magdasal gabi-gabi, pero pakiramdam mo'y laging dumudulas ang pera sa iyong mga kamay? Naisip mo na ba kung bakit kahit anong pagsusumikap, tila nahuhuli o minsan ay hindi dumarating ang mga biyaya? Ipinaliwanag ni Baba Vanga na hindi ito laging dahil sa malas, kundi dahil nakaharang ang ating kapalaran. Ano ang ibig sabihin nito? Isipin mong may ilog na umaapaw sa tubig. Ang ilog na iyon ay ang iyong tadhana, punong kasaganaan, pag-ibig, at mga pagkakataon. Ngunit kung may mga bato, putik, at basura na nakaharang, hindi makakadaloy ang tubig papunta sa iyo. Nananatiling punong ilog pero ikaw ay nananatiling uhaw. Ganyan gumagana ang kapalaran. Naroon ang mga biyaya sa universo, ngunit kung minsan, may mga hindi nakikitang bara na pumipigil na makarating ang mga ito sa iyong buhay. Iba-iba ang anyo ng mga baradong ito. Ayon kay Baba Vanga, madalas itong galing sa negatibong enerhiya ng inggit o paninibugho. Sa kulturang Pilipino, kilala natin ito bilang inggit o usog. Kapag may taong nagpadala ng masamang isip o salita laban sa atin, kahit hindi nila sinasadya, nakakabuo ito ng parang pader na humaharang sa ating kapalaran. Minsan naman, galing mismo sa loob natin ang bara, takot, duda, at pag-aalala. Kapag palagi nating inuusal ang hindi ako yayaman o hindi para sa akin ang magagandang bagay, naririnig iyon ng universo at sumasang-ayon. Mayroon ding tinatawag na ancestral blocks, mga enerhiyang namamana mula sa ating angkan.
Tulad ng paniniwala ng mga Pilipino sa mana, sinabi ni Baba Vanga na pati enerhiya ay pwedeng mamana. Kung ang mga nauna sa atin ay nahirapang umasenso, maaaring dala pa rin natin ang vibration na iyon hangga't hindi natin napuputol ang tanikala. Ibinunyag din niya na ang ilang pangyayari sa buhay, tulad ng pagtataksil, pagkabigo sa pag-ibig, o pagkatalo sa pananalapi, ay nagiging buhol na pumipigil sa ating kapalaran. At habang dumarami ang mga buhol na iyon, mas nahihirapan ang kasaganaan na makadaloy. Hangga't hindi mo ito naayos, pakiramdam mo'y paikot-ikot ka lang, habol ng habol sa swerte na hindi dumarating. Ngunit naroon ang pag-asa, sinabi ni Baba Vanga na hindi permanente ang mga bara. Lahat ng pader ay pwedeng gibain, lahat ng tanikala ay pwedeng putulin. Hindi ipinagkakait ng universo ang kasaganaan kanino man, naghihintay lamang ito ng tamang alignment. Ito ang dahilan kung bakit nagbigay siya ng mga simpleng ritual na may malakas na kapangyarihan. Isa sa mga pinakabanal ay ang ritual ng kristal habang natutulog. Ayon sa kanya, kapag natutulog ka, pinakabukas ang iyong kaluluwa. Naghihinga ang katawan pero nakikinig ang espiritu. At kapag may kristal na nakalagay sa tabi mo, gumagana ito ng tahimik, hinihigop ang mga bara at nililinis ang ilog ng iyong kapalaran. At kapag wala na ang mga bara, doon mo mararamdaman ang pagbabago, bigla ang pera, bagong oportunidad, at biglang kapayapaan. Muling dadaloy ang ilog. Ang ritual ng crystal, step by step. Ngayon na naiintindihan mo na ang konsepto ng nakablock na kapalaran, oras na para matutunan kung paano ito pakawalan gamit ang ritual ng kristal na itinuro ni Baba Vanga. Hindi lang ito basta paghawak ng bato. Ito ay tungkol sa paghahanda ng iyong puso, isip, at kaluluwa upang muling tanggapin ang kasaganaan sa iyong buhay. Lagi niyang paalala, mas nakikinig ang universo sa iyong enerhiya kaysa sa iyong mga salita. Kaya kapag ginawa mo ang ritual na ito, gawin ito ng may pananampalataya, taos pusong damdamin at pasasalamat. Hakbang isa, pagpili ng tamang kristal. Hindi lahat ng kristal ay pare-pareho. Naniniwala si Baba Vanga na may ilang bato na may espesyal na vibration para sa kayamanan at kasaganaan. Citrine, kilala bilang bato ng mga ngalakal, nakakaakit ng yaman, tagumpay, at oportunidad. Amethyst, bato ng kapayapaan at kaliwanagan. Nililinis nito ang negatibong enerhiya at inihahanda ang kaluluwa para sa mga biyaya. Clear quartz, tinatawag na Master Healer, pinapalakas nito ang enerhiya, intensyon, at panalangin. Kung wala kang eksaktong batong ito, huwag mag-alala. Ang pinakamahalaga ay ang iyong intensyon. Kahit simpleng kristal na hilakan ng iyong puso, maaari itong gumana basta naniniwala kang may dala itong liwanag.
Hakbang dalawa, paglilinis ng kristal. Bago gamitin, kailangang linisin ang kristal. Dahil sumisipsip ito ng iba't ibang enerhiya, at hindi lahat ay mabuti para sa iyo. Mga paraan ng paglilinis. Banlawan ng marahan sa malinis na tubig habang inuusal, inilalabas ko ang lahat ng negatibong enerhiya mula sa batong ito. Iwanan ito sa ilalim ng liwanag ng buwan magdamag, lalo na sa full moon, upang mag-recharge ng dalisay na enerhiya. O hawakan ito sa iyong mga kamay, ipikit ang mga mata, at dasalan ito. Isipin mo ito tulad ng pagkain, kailangang hugasan muna bago kainin. Ganoon din, ang kristal ay dapat linisin bago mo ito katabi sa pagtulog. Hakbang tatlo, pagset ng iyong intensyon. Ito ang pinakamahalagang bahagi. Hawakan ang kristal malapit sa iyong puso at bigkasin ang iyong panalangin. Kausapin ito na para bang mensahero mo ito sa universo. Halimbawa, tinatanggap ko ang kasaganaan sa aking buhay. Pinalalaya ko ang lahat ng bara na pumipigil sa aking biyaya. Handa ako para sa yaman, kapayapaan, at kasaganaan. Sabihin ito ng dahan-dahan, may damdamin na para bang ang kaluluwa mo ang direktang nagsasalita. Tulad ng dasal ng mga Pilipino, kapag may kasamang pasasalamat at taos puso, mas nagiging makapangyarihan ito. Hakbang apat, paglalagay ng kristal bago matulog. Ngayon, oras na para matulog kasama ang kristal. Maaari mo itong ilagay sa ilalim ng unan para sa direktang enerhiya habang nananaginip. Mesang tabi ng kama para protektahan ang iyong aura buong gabi. O hawakan ito habang nakakatulog, pagkatapos ay ilagay malapit sa iyo. Ipikit ang iyong mga mata at imahinang kumikislap ang kristal ng liwanag. Isipin ang liwanag na iyon na bumabalot sa iyo, binabasag ang tanikala, tinatanggal ang bara, at nagbubukas ng mga pinto. Ayon kay Baba Vanga, nagiging tahimik na manggagawa ang kristal habang natutulog ka, nililinis ang mabigat na enerhiya habang nagpapahinga ka. Hakbang lima, dasal bago matulog. Alam ng mga Pilipino ang lakas ng panalangin. Ayon kay Baba Vanga, kahit pinakasimpleng salita, kapag may pananampalataya, kayang gumalaw ng bundok. Bago pumikit, bulongin. Universo, handa na ako. Alisin mo ang lahat ng bara sa aking kapalaran. Hayaan mong dumaloy ng malaya ang mga biyaya sa aking buhay. Natutulog ako sa pananampalataya, gigising ako sa kasaganaan. Ulitin ito ng tatlong beses, at hayaang dalhin ka ng kapayapaan patungo sa tulog. Hakbang anim, umagang ritual. Sa paggising, huwag magmadali. Kunin ang iyong kristal, ilapit sa dibdib, at sabihin, "Salamat sa mga biyayang dumarating.
Ang pasasalamat ang huling tatak ng ritual. Bago pa man dumating ang biyaya, pasalamatan mo na. Dahil ang taong marunong magpasalamat ay mas mabilis na dinadaluyan ng swerte. Hakbang pito, pag-ulit ng ritual. Gawin ito ng pitong magkasunod na gabi. Ang bilang na pito ay sagrado, madalas inuugnay sa swerte at banal na kaayusan. Sa kulturang Pilipino, ang pito ay itinuturing ding swerte. Bawat gabi, mas luminaw ang iyong ilob ng kapalaran, mas gumagaan ang enerhiya, at mas nagiging bukas ang iyong tadhana. Bakit gumagana ang pagtulog kasama ang kristal? Kapag natutulog ka, tahimik ang iyong isipan. Ang mga takot, duda, at alalahanin na karaniwang pumipigil sa iyo ay nawawala. Ang iyong subconscious, ang pinakamalalim na bahagi ng kaluluwa, ay nagiging bukas. Doon dumidikit ang enerhiya ng kristal. Sabi ni Baba Vanga, sa pagtulog, nakikinig ang kaluluwa. At kapag nakikinig ito habang kasama ang kristal ng kasaganaan, doon na sumasagot ang universo. May ilan na makakakita ng palatandaan agad kinabukasan, mga panaginip, numero tulad ng walong daan at walumput walo, o biglaang oportunidad. Sa iba naman, maaaring mas matagal. Pero tandaan, hindi sa oras natin dumadaloy ang kapalaran, kundi sa oras ng tadhana. Ang tungkulin mo ay maghanda, mag-alin, at maniwala. Ang ritual na ito ay simple. Ngunit sa kanyang pagiging simple, naroon ang tunay na kapangyarihan. Kaya ngayong gabi, kapag inilagay mo ang kristal sa tabi mo, tandaan, hindi lang ito isang bato, hawak mo ang susi para buksan ang iyong kapalaran. Mga palatandaan na pinalalaya na ang iyong kapalaran. Kapag sinimulan mo ang ritual ng kristal, maaaring itanong mo, paano ko malalaman kung gumagana ito? Ipinaliwanag ni Baba Vanga na palaging nagpapadala ng mga palatandaan ang universo bago dumating ang mga biyaya. Para itong mga bulong na nagsasabing, pinalalaya na ang iyong kapalaran. Kung magiging mapanuri ka, mapapansin mo ang mga ito. Isa, mga panaginip na may mensahe. Ang unang karaniwang palatandaan ay lumalabas sa iyong mga panaginip. Naniniwala si Baba Vanga na kapag natutulog ka na may kristal, tumatanggap ang iyong subconscious ng mga imahe ng iyong hinaharap. At para sa mga Pilipino, matagal nang itinuturing na tulay ang panaginip sa pagitan ng dalawang mundo. Kung napanaginipan mo ang barya, dumadaloy na tubig, maliwanag na liwanag, o mga pintuang bumubukas, ibig sabihin ay nililinis na ang nakablock mong enerhiya. Kahit ang mga panaginip tungkol sa iyong bahay noong kabataan o mga matagal nang pumanaw na kamag-anak ay senyales na pinalalaya na ang mga bara ng iyong angkan. Dalawa, paulit-ulit na numero. Naranasan mo na bang tumingin sa orasan at makitang labing isa oras labing isa minuto o dalawa oras dalawamput dalawa minuto? O baka naman madalas mong makita ang numerong walong daan at walumput walo sa resibo, plaka, o numero ng telepono.
Hindi ito aksidente. Tinawag ito ni Baba Vanga na Cosmic Codes. Sa paniniwala ng mga Pilipino, ang walong daan at walumpu't walo ay simbolo ng kasaganaan, habang ang labing isa oras labing isa minuto ay tanda ng alignment. Kung mas madalas mo itong makita matapos simulan ang ritual, ibig sabihin ay binubuksan ng universo ang mga pintuan para sa iyo. Tatlo, biglaang oportunidad. Isa pang palatandaan ay ang pagdating ng mga hindi inaasahang oportunidad. Maaaring may mag-alok sa iyo ng dagdag na trabaho, mabayaran ang matagal ng utang, o bigla kang makaisip ng bagong ideya sa negosyo. Sa simula'y maliit itong tingnan, ngunit ito'y hudyat na muli nang dumadaloy ang ilog ng kasaganaan. Paalala ni Baba Vanga, bihirang dumating ang swerte bilang isang malaking himala. Kadalasan, nagsisimula ito sa maliliit na pagbubukas na lumalaki habang pinaniniwalaan mo. Apat, gaan ng loob. Ang nakablock na kapalaran ay madalas nagpapabigat ng pakiramdam, pagod, puno ng alalahanin, at hindi mapakali. Ngunit matapos mong matulog na may kristal, mapapansin mong may pagbabago. Gigising kang mas payapa, mas kalmado, at parang nabawasan ang bigat. Sa kulturang Pilipino, tinatawag natin ito na gaan ng loob. Kapag gumagaan ang iyong kalooban, ibig sabihin ay napuputol na ang mga tanikala na pumipigil sa iyong tadhana. Lima, hindi inaasahang regalo o pera. Minsan, ang universo mismo ang nagbibigay ng pisikal na palatandaan. Maaari kang makatanggap ng regalo na hindi mo inaasahan, makahanap ng pera sa daan, o magkaroon ng diskwento sa mismong oras na kailangan mo. Ayon kay Baba Vanga, ang maliliit na biyayang ito ay patunay na papalapit na ang mas malalaking biyaya. Panghuling paalala. Huwag mong ipagsawalang bahala ang mga palatandaang ito. Maraming tao ang nakatatanggap nito, ngunit itinuturing lamang na aksidente. Tandaan, sa tradisyong Pilipino, walang iaksidente. Lahat ng senyales ay may kahulugan. At kung makita mo ang mga ito matapos gawin ang ritual ng kristal, ito'y paraan ng universo upang ipaalam sa iyo, pinalalaya na ang iyong kapalaran. Mga kwento at halimbawa. Minsan, mas madali tayong maniwala kapag naririnig natin ang mga karanasan ng iba. Si Baba Vanga mismo ay nagbahagi ng napakaraming patotoo mula sa mga taong sumunod sa kanyang gabay at nakitang nagbago ang kanilang buhay. At hanggang ngayon, patuloy na dumarami ang mga kwento na nagpapatunay na epektibo ang ritual ng kristal. Narito ang tatlong halimbawa na maaaring maging malapit sa iyong sariling buhay. Kwento isa, Maria mula Quezon City. Si Maria ay isang single mother na may dalawang anak, nagtatrabaho araw at gabi para lamang makaraos. Kahit gaano siya magsumikap, pakiramdam niya ay laging dumudulas ang pera sa kanyang mga kamay.
Tambak ang bayarin, dumarating ang biglaang problema, at madalas siyang umiiyak bago matulog, iniisip kung magbabago pa ba ang kanyang buhay. Isang gabi, habang nanonood ng video tungkol kay Baba Vanga, nagpasya siyang subukan ang ritual ng kristal. Bumili siya ng maliit na citrine crystal mula sa isang lokal na tindahan, hindi mamahalin, isang simpleng bato lamang. Nilinis niya ito sa ilalim ng liwanag ng buwan, dinasalan, at inilagay sa ilalim ng kanyang unan. Sa linggong iyon, napanaginipan niya ang mga gintong barya na bumabagsak mula sa langit. Akala niya noong unay imahinasyon lang. Ngunit makalipas ang ilang araw, may lumapit na kaibigan at inalok siya ng home-based na trabaho na halos dinoble ang kanyang kita. Unti-unti rin niyang napansin ang mga diskwento, maliliit na regalo, at mga bagong oportunidad na dumadaloy sa kanya. Doon niya napagtanto na pinalaya na ang kanyang nakablock na kapalaran. Kwento dalawa, Daniel mula Cebu. Si Daniel ay isang seaman na madalas magtrabaho abroad. Malaki ang kanyang kinikita, ngunit sa tuwing umuwi siya, tila ubos na agad ang pera. May pasan siyang malaking utang at pakiramdam niya'y isinumpa na siya ng kamalasan. Naniniwala siyang nakatadhana na lang siyang maghirap. Isang araw, ikinuwento ng kanyang asawa ang tungkol sa ritual ng kristal. Dahil sa matinding pangangailangan, sinubukan niya ito gamit ang clear quartz crystal na binili ng kanyang asawa mula sa isang maliit na pwesto sa Carbon Market. Sinunod niya ang bawat hakbang, paglilinis, panalangin, at paglalagay nito sa tabi bago matulog. Sa ikaapat na gabi, napanaginipan niya ang isang malawak na ilog na biglang bumasag sa harang. Kinabukasan, nagising siyang magaan ang pakiramdam. Para bang natanggal ang bigat na matagal ng pasan sa kanyang dibdib. Makalipas ang ilang linggo, dumating ang hindi inaasahang promosyon sa trabaho, mas mataas na sahod at mas maikling oras na malayo sa pamilya. Ayon kay Daniel, hindi lang pera ang dala ng ritual, ito ay kapayapaan, pananampalataya, at panibagong simula. Kwento tatlo, Aling Rosa mula Davao. Si Aling Rosa ay animnapu't dalawa taong gulang na lola na buong buhay ay nakipaglaban sa kahirapan. Pakiramdam niya ay isinumpa na ang kanyang pamilya dahil tila misfortune ang laging sumusunod sa kanila sa bawat henerasyon. Narinig na niya noon ang tungkol kay Baba Vanga, ngunit iniisip niyang huli na para sa kanya ang anumang pagbabago. Hanggang sa isang prayer meeting, may kaibigang nagsabi sa kanya na subukan ang pagtulog kasama ang amethyst crystal. May pag-aalinlangan ngunit may kaunting kuryosidad, hinawakan niya ang kristal sa kanyang dibdib at nanalangin, "Panginoon, kung ito ang paraan mo para pagpalain ako, buong puso ko itong tinatanggap." Kinagabihan, napanaginipan niya ang mga pintuang isa-isang nagbubukas, at lahat ay puno ng liwanag. Sa sumunod na linggo, nakahanap ng bagong trabaho ang kanyang mga anak, may dumating na tulong para sa kanilang utang, at ang kanyang maliit na bakuran ay nagsimulang mamunga ng mga prutas na maaari niyang ibenta. Doon niya naunawaan na hinding-hindi pa huli ang lahat.
Hindi lamang kapalaran ang pinalaya ng kristal, pinalaya rin nito ang kanyang pag-asa. Bakit mahalaga ang mga kwentong ito? Hindi ito mga alamat. Ito'y mga paalala na ang kapalaran ay hindi palaging dumarating sa paraan na inaasahan natin. Minsan dumarating ito bilang bagong oportunidad, minsan bilang kapayapaan ng isip, at minsan bilang tulong para sa pamilya. Lagi nang sinasabi ni Baba Vanga, ang tunay na kapalaran ay hindi lamang pera. Ito ay pag-ibig, kalusugan, at tadhana na dumadaloy ng walang bara. Kung sina Maria, Daniel, at Aling Rosa ay nakakita ng pagbabago sa pamamagitan ng simpleng ritual, bakit hindi rin ikaw? Ang kristal ay hindi pumipili ng edad, kasarian, o estado sa buhay. Tanging pananampalataya ang hinihingi nito. At ngayong gabi, kung pipiliin mong maniwala, maaaring ang iyong sariling kwento na ang susunod. Mga babala at karaniwang pagkakamali. Bawat ritual, gaano man ito kalakas, ay maaaring mawala ng bisa kung gagawin ng pabaya. Palaging pinaalala ni Baba Vanga na ang enerhiya ay marupok. Kung nais mong tunay na mapalaya ng ritual ng kristal ang iyong kapalaran, iwasan ang mga karaniwang pagkakamaling ito. Isa, paggamit ng basag o maruming kristal. Ang kristal na may bitak o marumi ay nagdadala ng bigat na enerhiya. Sa halip na alisin ang mga bara, maaari pa nitong hilahin ang negatibidad papalapit sa iyo. Siguraduhin buo at malinis ang iyong kristal bago gamitin. Kilala ito ng mga Pilipino, tulad ng paghuhugas ng bigas bago lutuin, ganoon din ang kristal, kailangang linisin bago maglingkod sa layunin nito. Dalawa, pagdududa sa ritual. Maraming tao ang natutulog kasama ang kristal, ngunit lihim na iniisip, hindi ito gagana para sa akin. Binalaan ni Baba Vanga na ang pagdududa ay pumupunit sa enerhiya. Pinalalakas ng kristal ang iyong intensyon, ngunit kung puno ng takot ang iyong puso, iyon din ang ibabalik nito sa iyo. Ang pananampalataya ang susi. Hindi mo kailangang maniwala ng perpekto, sapat na ang sinserong pagnanais na subukan. Tatlo, pagpapagamit ng iyong kristal sa iba. Ang kristal ay dapat sa iyo lamang. Ayon kay Baba Vanga, sinisipsip nito ang enerhiya ng taong gumagamit. Kapag hinawakan o inhiram ng iba, maaaring maghalo ang kanilang enerhiya sa iyo at muling maharangan ang iyong kapalaran. Ituring itong personal na kasama sa iyong espiritual na paglalakbay. Ingatan ito, itabi ito, at huwag ipapahiram. Apat, pagkakalimot sa panalangin at pasasalamat. May ilan na inilalagay lamang ang kristal sa ilalim ng unan ng walang intensyon. Ngunit kung walang panalangin, isa lamang itong bato. Binigyang diin ni Baba Vanga na ang tunay na lakas ay nagmumula sa iyong mga salita at pasasalamat. Kahit simpleng salamat sa Diyos o sa universo ay sapat para buksan ang biyaya ng kristal. Lima, pag-asang instant na yayaman. Hindi ito lotto ticket.
Ang kapalaran ay maaaring dumating sa iba't ibang anyo: kapayapaan ng isip, bagong oportunidad, paggaling ng kalusugan, o maayos na relasyon. Darating din ang pera, ngunit kadalasan bahagi ito ng mas malawak na biyaya. Ang pagkakamali ay ang mag-isip lamang ng mabilis na pera. Ang tunay na kasaganaan ay mas malalim kaysa roon. Panghuling paalala. Iwasan ang mga pagkakamaling ito at mananatiling dalisay ang iyong ritual. Tandaan, ang kristal ay hindi mahika, ito ay alignment. At kapag iginalang mo ang proseso, iginagalang din ng universo ang iyong pananampalataya. Mga afirmasyon kasama ang kristal. Lagi nang sinasabi ni Baba Vanga, ang mga salita ay buto. Kapag binigkas ng may pananampalataya, ito'y tumutubo bilang kapalaran. Ito ang dahilan kung bakit napakalakas ng kapangyarihan ng mga afirmasyon sa ritual ng kristal. Ang kristal ay parang matabang lupa, nagtatago ito ng enerhiya. Ngunit ang iyong mga salita ang nagsisilbing buto na itinatanim dito. Kapag pinagsama, lumilikha sila ng vibration na nagpapalaya sa nakablock mong kapalaran. Bago matulog, matapos mong linisin ang kristal at itakda ang iyong intensyon, huminga ng malalim. Hawakan ang kristal sa iyong palad o ilapit ito sa iyong dibdib. Bigkasin ng malinaw at mabagal ang mga afirmasyong ito. Isipin mong kumikislap ang bawat salita, pumapasok sa kristal, at bumabalik bilang alon ng enerhiya sa universo. Narito ang mga afirmasyon na maaari mong gamitin. Pinalalaya ko ang lahat ng bara na pumipigil sa aking biyaya. Malayang dumadaloy sa akin ang kasaganaan. Bukas ako upang tanggapin ang pera, pag-ibig, at kapayapaan. Ang aking pamilya at ako ay napapalibutan ng swerte at proteksyon. Sinusuportahan ako ng universo sa bawat hakbang ko. Ngayong gabi natutulog ako sa pananampalataya, bukas magigising ako sa kasaganaan. Ako ay karapat-dapat sa yaman, kaligayahan, at tagumpay. Ulitin ang mga ito ng tatlong beses bago pumikit. Ang pag-ulit ay lumilikha ng ritmo, at ang ritmo ay lumilikha ng kapangyarihan. Tulad ng mga Pilipino na nagdadasal ng nobena o paulit-ulit na dasal ng pasasalamat, pinatitibay ng paulit-ulit na afirmasyon ang enerhiyang ipinapadala mo. Maaari ka ring lumikha ng sarili mong afirmasyon, mga salitang galing mismo sa iyong puso. Naniniwala si Baba Vanga na ang personal na pananalita ay mas malakas ang enerhiya. Halimbawa, maaari mong sabihin, "Tinatanggap ko ang perang kailangan ko para sa pag-aaral ng aking mga anak," o kaya, "Handa na ako sa trabahong magpapala sa aking pamilya." Mas tiyak, mas mabisa. Sa paglipas ng panahon, ang mga afirmasyong ito ay hindi lang magpapalaya ng iyong kapalaran, babaguhin din nito ang iyong isipan. Unti-unti kang magsisimulang mag-isip, kumilos, at mamuhay bilang taong umaasang darating ang mga biyaya.
At kapag inaasahan mo ang biyaya, lagi itong inihahatid ng universo. Natuklasan mo na ngayon ang lihim na ritual ni Baba Vanga, kung paano ang isang simpleng kristal, kapag ginamit ng may pananampalataya, ay kayang magpalaya ng nakablock mong kapalaran. Tandaan, ang kapalaran ay hindi lang pera. Ito rin ay pag-ibig, kalusugan, kapayapaan, at mga oportunidad na dumadaloy ng walang balakid. Ang kristal ay kasangkapan lamang, ngunit ang iyong pananampalataya, intensyon, at pasasalamat ang tunay na susi. Isipin mo ito, ilang gabi ka nang natutulog na puno ng pag-aalala, pagod, at mabigat ang loob dahil sa mga duda. Paano kung ngayong gabi ay kakaiba? Paano kung sa halip na matulog na may takot, matulog ka ngayong may pananampalataya, hawak ang kristal na tahimik na kumikilos para sa iyong tadhana? Laging sinasabi ni Baba Vanga, hindi nakakalimot ang universo kaninuman. Kung naririnig mo ang mensaheng ito ngayon, hindi ito aksidente. Natagpuan mo ang bidyong ito para sa isang dahilan. Maaaring matagal ka nang hinihintay ng iyong kapalaran para sa mismong sandaling ito. Kaya ngayong gabi, gawin mo ang hakbang ng pananampalataya. Linisin ang iyong kristal, dasalan ito ng taos puso, at matulog ng may paniniwalang napuputol na ang iyong mga tanikala. Bukas, maaaring hindi agad milyon ang dumating, ngunit maaaring magbukas ang unang pintuan ng mga biyaya na magdadala sa iyo roon. Gawin mo ito ngayon. I-comment ang iyong zodiac sign panandang pandagdag ang mga salitang, ay free nilly fortune. Ito ang iyong pampublikong deklarasyon sa universo na handa ka na. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa isang taong nangangailangan din ng biyaya, at mag-subscribe para hindi ka makaligtaan ng mga mensaheng nakalaan para sa iyo. Ngayong gabi, habang ipinikit mo ang iyong mga mata, tandaan, hindi lang kristal ang hawak mo, hawak mo ang susi sa bagong kabanata ng kasaganaan.